Kuya Lino, anong payong mabibigay mo para sa mga um, nag-aaway na mga magkakamag-anak? Hi guys! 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 Kuya Lino, may gagawin tayo. Simula ngayon, tuwing ipagdadrive mo ko, magtatanong ako sa'yo ng life advice. Tapos, isushare natin dito sa mga viewers ko. Ready ka na ba?
Wow. Wala namang problema sa akin.
Kuya Lino, anong masasabi mo ngayon sa mga kabataan na wala nang galang sa matatanda?
Ayun naman eh, napabaya sa magulang na yan. Pero para sa akin, sa kabataan ngayon, medyo dahil sa masamang, ano yung masamang bisyo nila, instead of pag-aral, napupunta sa mga barkada, hanggang sa pinasok hindi dapat sa katulad ng mga yosi na yan. Pinasok nila yan hanggang sa napabarkada hindi maganda. Pati pag-aaral napabayaan. Ihingi ng baon, tapos magkakating. Wala talaga mapupunta ng buhay nila. Sinita ng magulang, lumalaban na.
So, anong payo mo doon, Kuya Lino?
Payo ko naman sa kanila, sumunod sa magulang. Sumunod sa magulang, kung anong sinasabi ng magulang, sundin din nila para naman may kinabukasan ng buhay nila.
Pakak! Ayos. Salamat, Kuya Lino.
Thank you din. Gusto ko yung Tulfo eh.
Payo ni Kuya Lino.
Nino.
Good morning, Kuya Lino.
Ay, morning.
May bago na namang tanong ang ating mga viewers para sa payo ni Kuya Lino. Ready ka na?
Okay, sige. May kaunti akong share dyan.
<laughs> Kuya Lino, anong payong mabibigay mo para sa mga um, nag-aaway na mga magkakamag-anak?
Ito mga viewers, ito lang masasabi ko dyan sa mga tanong na yan. Tungkol sa mga kamag-anak, wala namang ibang, wala namang siguro ibang pag-away kundi sa mga inggit-inggit, ganon. Tsaka mga bagay na hindi karapat dapat na i-chismis. Oh, ayun, natawag na Magbato ng yung isa, magbato ng salita. Pagdating naman yung isa, iba naman, iba naman ang may bato din sa kanya. Para nang, kumbaga sa ano, uh, ganti-ganti na lang. Kaya para sa akin, kayo mga kamag-anak man na nagkain ninyo yan, ito lang walang makukuha sa inyo yan. Kundi maaway-away lang yan.
Anong pinakamagandang paraan para magbati na ang mga magkakaaway na mga magkakamag-anak? Mahirap pagka magkakamag-anak, ano?
Mahirap kasi.
Oh. Sino dapat magpakumbaba?
Ang nakakabata, karamihan naman dyan, ayo, yun, yung mali.
Ay. Hindi ang mali? <laughs>
Karamihan naman dyan talaga sa totoo lang, sa away-away yan tungkol sa mga, lalo na yung lupa, pag-usapan, isa na yan.
Ah.
Tsaka yung may favoritism sa magkapatid, ay magka, magpipinsan, isa na yan. Pag may umpukan, doon na magsasalita, magbibitaw ng salita, hindi maganda hanggat marinig ng isa. Ayan, dire-diretso na. Yan ang masabi ko muna ngayon sa itong umaga mga mga anong tawag dyan, mga advice, may advice ko sa inyo.
Advice.
At pag kayo ay nandyan sa mga umpok-umpukan, huwag kayo magsalita, magbitaw ng salita na hindi maganda, nakakasakit at nakakasagasa ng iba. Yun lang.
Maraming salamat, Kuya Lino.
Salamat din.
Ang mga payo ni Kuya Lino.
Hindi kasi totoo lang yun, mga.
Hi everyone! Okay, so I tried to reply to your um, questions, but it's not the same kasi akala ko na pagka nag-post ako ng question sticker at naglagay kayo ng question doon, makaka-reply ako through video. Because I really prefer answering through video. Um, but that's not, that's not what's happening, which is really frustrating because I wanna answer in video. You can't really can't have it all. So um, I don't know what to do. You guys are asking questions, but I don't, I, I wanna <laughs> answer in video. Help, help. Okay, so it's eleven p m I have a big day tomorrow. I have lots of stuff to do, mainly for the business that I'm trying to start, that I'm trying to grow. I'll show, I'll share more about it when the time is right, but I'm so excited and this is huge. Nothing like You won't even be able to guess it. Like, I, I, there's a challenge coming and I'm so ready. And, um, I kept the makeup on kasi akala ko I would be able to answer your questions through video. But it looks like I'll just have, have to type my answers to reply to some of your questions. But I do appreciate you guys sending in your questions to sa mga question box na sinend ko. Some of the questions go up to five hundred plus. So I'm gonna have to s-, go through all of them, but thank you so much and I appreciate it. I am back in Manila and it has been very busy. I hit the ground running as soon as I landed. I am straight. I, well, I took a maybe a two-hour nap and then I just had a beauty day at Belo. I did some Zoom meetings just to catch up with, um, the next few book signings we're going to do for Queen of the Universe. And, um, and then I had an event earlier today. So pretty busy. Um, tomorrow I'm putting another, I'm taking off the artista hat. I'm putting on another hat. I'm putting on my businesswoman hat because I am Pia Jauncey tomorrow. And that's fun. That's always fun. I'm so excited to share it with you when the time is right. But, um, until then, yun. Lucas says hi. Ito na, maghihilamos na ako. Bye. Lucas, say hi to everybody online. You don't know? You don't know? You have your own Instagram account that your mommy made for you. And I also have so much pasalubong for you. Hmm? Hmm? Aww. Hmm. You have no choice but to love me. Love me.
Di, kapal tayo. Kailangan ko rin namin kakatay.